Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga ka -antingero, antingero ko dyan. Sa video po na ito, ipapakita ko po sa inyo ang bagong dating na um, isang set na collection po. Ito pong uh, unang, ito yung mata. At uh, kikita naman ninyo. medyo ano po siya um, madunong <laughs> so ito naman po ay para sa unconditional love so halimbawa yung mga tao na ano may mahina yung paniniwala sa sarili so pwede pong gamitin yon yon ay tinatawag na unconditional love so ito naman po ay Uh, red jasper so red jasper with eye po maganda po ito na talagang pangdala ng swerte si ano tagusan na pagtingin po siya na jasper so yung sa sa ayan ito po ang isang ito ganun din po So, ito po ay pang sa kamalasan. Yung isa na yun. Hmm. <laughs> ito nakakatawa na siya. Busy siya. Ayan. Uh, gusto ko po yung gustong gusto ko yun. Ready na siyang magpagamit. jasper din po yan. Another jasper. And is ano lang po um, kung gagamitin ko po ito isa-isa lang. Pero ang ginagawa ko po, hinahan ko lang sya kasi uh, nag-i-enjoy akong pagmasdan sila. so yun yan, ito po ang bago kong collection ngayong uh, buwan na ito ito po syempre dapat laging may cross kasi gustong gusto ko po yung cross talaga So, ito po ang bagong collection ko ngayong buwan na ito. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Ata. Uh, salamat po. God bless to all.